So ayan mga boss, so andito po tayo sa Garnica Surplus Store ha, mga bossing. So hindi lang po power tools ang nakalatag dito mga boss, mayroon din po silang mga Eureka na mga rice cooker mga boss. So dito po maraming klaseng paninda ang nakalatag rito. Hindi lang rice cooker, hindi lang power tools, napakarami nyo pong pagpipilian mga boss. Ayan, may mga thermos. Ayan, mga bossing ha, may mga electric fan. At may mga tulad po nito mga blanket na to. Ayan mga bossing. Ayan, oh. Available po dito ito sa kanila. At mayroon pang napakalaking teddy bear mga boss. Available din po ito ha, sa murang halaga mga bossing. Dito po sa Garnica Surplus Store lang yan. Mayroon din pong wet and dry vacuum. Ayan mga bossing ha, wet and dry. Sa mga naghanap ng wet and dry vacuum cleaner, dito po kayo pumunta sa Garnica Surplus Store mga boss. Mga boss, maraming pagpipilian. Okay. Yan mga bossing ha, sa naghahanap ng grass cutter, Ryoko brand brass cutter po yan mga bossing, napakalakas po niyan. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store. Yan, pati po yung ganito oh, sa mga naghahanap ng head unit para po sa inyong sasakyan. Available po rito mga boss sa Garnica Surplus Store. Ikakabit na lang sa inyong mga sasakyan to mga boss. Yan oh. Android na po yan, YouTube. Pwede na po kayong mag-Facebook, mag-YouTube, at kung ano-ano pa mga bossing. Touchscreen. So available po yan dito sa Garnica Surplus Store. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na. Pati po mga ladder na yan, available din po mga boss. Pati mga solar light. Ayan, mga power supply mga boss. Napakarami rin po dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Water pump, napakarami rin po. Wala po kayong makikita nga kulang kasi lahat ng watts na andyan na po mga bossing. Ayan po mga bossing, napakarami po ng items dito po sa Garnica Surplus Store kung saan matatagpuan nyo po dito sa MacArthur Highway, Abangan Sur, Marilao, Bulacan. Besides Caltex Gasoline Station. Ayan po mga bossing, napakarami po nilang mga gamit para po sa inyong mga kusina at mga solar light at kung mga iba-iba pa mga bossing. At ang kagandahan po niyan, lahat po yan ay bagsak presyo. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Punta na po sa Garnica Surplus Store located in Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. Besides Caltex Gasoline Station mga boss. Ayan, napakarami pa pong mga Eureka na mga rice cooker. Marami po kayong pagpipilian at iba't ibang mga sizes po yan mga boss. At ang isa sa pinakamaganda po dyan, napakaganda pa po nitong stop toys na to mga bossing. Ayan po.
Oh, sige, pasok mo. Teka, patayin ko pala.
Ayan mga bossing, oh. Sa mga naghahanap ng air compressor, ayan mga boss, for only 8,500 pesos. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store mga boss. Plug and play po mga bossing. Ayan, di nyo na kailangan ng oil dyan. Ano, Vespa. For only 8,500 pesos lang yan mga boss. At bukod po dyan, napakarami pa pong mga items na pwede nyong mabili rito mga boss. Ayan po, oh, napakaraming power tools. Ito naman po sa mga naghahanap po ng buffing machine. Makita brand. Ano, Makita brand. At saka adjustable po yung speed niyan. Ayan oh. Speed 1, speed 5, speed 6, speed 3, speed 4. Ayan. Kayo na po bahalang mag-adjust. Buffing machine mga bossing, available po dito sa Garnica Surplus Store yan. Ayan, marami po yan. Marami kayong pagpipilian kulay at marami din pong iba-ibang brand niyan mga boss. Napakarami po rito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Oh. Yan, may mga water pump pa oh. Ayan oh, sa mga naghanap ng water pump dyan. So dito sa Garnica Surplus Store, napakarami mga bossing ko. Ayan oh. Sa mga nahihirapan na magkaroon ng tubig dyan or umakyat sa inyong second floor, third floor, eto na po ang solusyon sa inyong mga problema mga boss. Napakarami pong mga water pump dito sa Garnica Surplus Store. So pasyal po kayo rito mga bossing. Ayun oh, sa mga naghahanap naman dyan ng heavy duty na welding machine, Kama Pro, ayan mga boss, malalaki pong welding machine yan ha, ang nakalatag dito sa Garnica Surplus Store. Lahat po yan heavy duty. Ayan, so kahit po magdamagan na welding kayo niyan, hindi po bibigay yan mga bossing. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store. For only 4,500 pesos lang mga boss, mayroon na kayong heavy duty na Kama Pro Arch 400 na welding machine mga bossing. Hindi na po kayo manghihiram. Yan, sarili nyo na po mismo yan. Ayan, ganyan po siya kahaba. Ayan po yung itsura niyan mga bossing. Heavy duty na welding machine. Pero mayroon din pong maliliit niyan dito mga boss. Kung gusto nyo pong maliliit, marami din pong maliliit niyan dito sa Garnica Surplus Store. Punta lang po kayo dito sa Abangan Store, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. Yan po ang address, ang location ng Garnica Surplus Store mga bossing.
Ayan po, oh. At maliban dyan, marami pong mga air compressor. Yung maliliit na air compressor, ito po, oh. Available dito mga bossing. Ano? Marami po, may mga handheld steam cleaner mga boss for only 850 pesos. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga bossing. Ayan. Napakarami nyo pong power tools, mga items na bagsak presyong mabibili rito. Katulad po nitong portable pressure washer mga boss. Napakarami po nito rito mga bossing. Ayan, tambak oh. So mura lang po yan dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Pati po mga pressure washer. Sa mga naghanap ng pressure washer dyan, ito lahat po yan pressure washer mga bossing. So iba-ibang watts, iba-ibang design po yan. Pero isa lang po ang masisigurado ko sa inyo, lahat po yan bagsak presyo mga boss. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store. Ayan po yung mga items nila mga boss. Napakadami oh. Ito naman po yung mga water pump mga boss. Sa mga naghanap ng water pump dyan, ito na oh. May kasama na pong motor. Iba-ibang size po yan. Available dito sa Garnica Surplus Store. Pati po ito oh. Yan. At ito naman mga boss, sa mga naghahanap ng microcomputer automatic voltage regulator. Ayan, so mga naghahanap ng voltage regulator mga boss. So dito sa Garnica Surplus Store, ayan po maraming mga voltage regulator na mabibili at pagpipilian dito mga boss. Marami po silang nakalatag dito. Ayan po, oh, nahawakan ko na yan. Voltage regulator po yan. Mabibili nyo po sa murang halaga yan po dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Punta po kayo rito at nang makita nyo ng personal at matesting nyo bago nyo po bayaran mga boss. Ayan, mga inverter sa naghanap ng electric inverter machine. Ayan po, oh, napakaraming mga inverter machine dito mga bossing ko. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga boss. Kaya punta na.
Ayan mga bossing, sa mga naghahanap po ng generator dyan, 2.0 HP gasoline engine mga boss. Ito po ang tamang-tama sa inyo sa mga mahilig mag-outing, mag-camping, o mag-tent, o mamasyal kahit saan. At basta kailangan nyo po ng ilaw, maliwanag na ilaw, ito po ang kailangan nyo mga bossing. Ito po yung medyo maliit lang na generator, 2.0 HP gasoline engine po siya for only 4,500 pesos mga boss. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store. Ayan po siya. Yung kulay dilaw na yan mga bossing. So magaan lang po yan. Pwedeng pwede nyong buhatin. Ang kagandahan niyan kahit saan nyo po dalhin mga boss. Pwedeng pwede nyo pong dalhin yan. Hindi kayo matatakot at kakabahan. Maliwanag na maliwanag po ang ilaw dyan mga bossing pagka sinaksak nyo. Para lang po kayong may kuryente na. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? 2 horsepower na po yan mga boss. For only 4,500 pesos lang. Ito naman po sa mga naghahanap po nitong power inverter mga boss. 12 volts to 220 volts. Available po ito rito sa Garnica Surplus Store. Ayan po yung itsura niya. So ito, papunta sa 12 volts battery. Then pwede na po kayong magsaksak ng 220 volts dito. Ayan, ayan po ang power inverter mga bossing. Available po yan dito sa Garnica Surplus Store. At sa mga naghahanap po dyan ng jump start, ito kailangan nyo mga boss. Sa mga mahilig magbiyahe dyan, ayan, jump start. Marami po ang available na mga jump starter dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Oh. Ano, high power battery capacity, ayan oh. Available yan at mura lang po yan mabibili dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Punta na po kayo rito sa Garnica Surplus Store located in Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan mga bossing. Ayan, may grass cutter pa pong nakatayo dyan. Ayan, oh, marami po kayong pagpipilian mga grass cutter. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store. So ayan nga pala mga bossing ko. Ayan, dito po sa Garnica Surplus Store, ayan na po. Oh, hindi lang mga power tools, hindi lang mga rice cooker, hindi lang at marami po silang mga nakalatag ngayon. Katulad po nitong mga tambutso na to ng mga nagagandahan mga bossing. Oh. Kita nyo naman, Akrapovic for only 1,300 pesos lang. Saan pa kayo mga bossing, oh? 1,300 pesos lang yan, ha. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga boss. At ito pa, napakaganda. Titanium po ito mga bossing, ha. Titanium na Akrapovic mga boss. Saan pa kayo? For only 1,300 pesos lang. Saan pa kayo, oh? Napakaganda po nito mga boss, oh. Dito lang po ito sa Garnica Surplus Store mga bossing. For only 1,300 pesos. At ito naman po ay 850 lang mga boss. Ayan. 850. Ito 850 rin.
At eto pa. Ayan, oh. Ayan. 850 pesos. Marami pong mga muffler po rito ngayon mga bossing. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta po kayo rito sa Garnica Surplus Store at nang maabutan nyo po itong mga naggagandahan muffler na to mga bossing. Mga bossing ko, ayan oh, napakarami pong mga gandang base dito sa Garnica Surplus Store ngayon. Mga galing po itong SM mga boss. So ito mabibili nyo na lang po sa murang halaga dito sa Garnica Surplus Store. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Ayan, tingnan nyo naman oh, kung gaano ka mga gaganda niyan. Yun. Yan, available yan dito sa Garnica Surplus Store mga boss. At marami po kayong pagpipilian yan. Ayan, maliban yan, ito mga power tools syempre. Ayan oh, demolition breaker, 1,800 watts. Available po dito sa Garnica Surplus Store yan mga bossing for only 6,500 pesos lang mga boss. Saan pa kayo makakakita ng ganyan kamura mga bossing? Mayroon na po kayong demolition breaker. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga boss. Yan, marami po kayong mabibiling mga yan, mga tools. Kagaya po nito, yung maliit na pambomba para po sa mga traveler at biyahero dyan, sa malalong-lalo na sa mga biker, oh. Bagsak presyo lang po yan dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. At mayroon pa ako nakita na LED lights dito, mini driving light mga boss. Ayan oh, tatluhan na po siya. Napakalakas po nito sa gabi oh. Ayan oh, bagsak presyo lang po ito dito mabibili nyo sa Garnica Surplus Store. Kaya ano pa pong hinihintay nyo mga bossing oh. Punta na po kayo rito at nang maabutan nyo pa mga boss. Ayan oh, mayroon din pong mga ganito oh. Napakarami. Napakarami pong items. At ang kagandahan po, naka-sale po ang Garnica Surplus Store ngayon mga bossing. Mayroon din pong side mirror na magandang klase. Ayun oh. Yan, bagsak presyo po yan dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ayan, pati mga medyas. Marami din pong mga medyas dito. Ayan, malapit na pong pasukan mga bossing. Oh. Marami pong side mirror mga boss. Ayan, magandang klaseng side mirror to. Ayun mga bossing oh, sa may mga alagang mga doggy dyan. Ayan mga boss, dito po sa Garnica Surplus Store, mayroon pong napakagandang kulungan. Ayan, or bahay ng inyong mga alaga mga boss. For only 2,500 pesos, ganito na po siya kataas. Ganito naman po siya katibay. Tingnan nyo naman, malalaki po yung mga bakal niya mga bossing oh.
Yan, malawak po yan for only 2,500 pesos. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store. Kulungan ng mga alaga nyong aso, mga bossing. Yan, oh. Safe na safe po siya dyan sa loob. Tingnan nyo naman, may sahuran pa po, oh. Ayan, oh, may sahuran pa, oh. Yan, for only 2,500 pesos lang. Yan mga bossing, oh. Yan, lahat ng power tools na yan, 999 pesos lang po ang isa niyan, mga bossing. May mga barena yan, ha. Ayan mga bossing, may Chris na blower. Hindi lang po yan blower, mga boss. Iba-iba, may barena, may grinder. For only 999 pesos lang yan. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store, mga boss. Yun mga boss, bagong dating, bagong deliver na naman.
Mabiling mabiling, parang bibingka.
Parang bibingka.
Oo.
<laughs> Yan, napakarami nito.
Parang
Mga anong ano to, mga cut-off?
Oo.
Yan.
Cut off.
Mga cut-off mga boss, bagong deliver dito sa Garnica Surplus Store, mga boss.
Malasang malasa.
Yan, oh.
Papa. Yun.
Bagong baba, sariwang sariwa. At ito pa, mayroon po silang mga GLD tools, high pressure washer cleaner, mga bossing, no? Magandang brand po yan. GLD Tools, Germany yan mga bossing. Ayan. At ito, available lahat yan dito sa Garnica Surplus Store, mga boss. Yan, oh. Sa mga naghahanap po ng motor dyan, napakarami iba-ibang klaseng motor ang nakalatag dito sa Garnica Surplus Store, mga bossing. Pati po mga solar light, available po rito. Ayan oh, napakaraming solar light, street lamp, available po at mabibili nyo sa murang halaga lang. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store. Pati po itong ganitong pang car wash, mga bossing. Ayan oh. Yan, magandang klaseng pang car wash yan. Available at mabibili nyo sa murang halaga lang dito sa Garnica Surplus Store. Pati po itong Eagle Professional Tools Hydraulic Jack, mga bossing ha. Available din po rito. 3 ton na po yan. Low profile. Available dito sa Garnica Surplus Store, mga boss. At bukod dyan, napakarami pa po. Tingnan nyo naman, oh, napakarami nilang mga, ayan oh, mga nakalatag. Pati po yung mga bisikletang pambata na yan. Available din po yan. Pwede po kayong bumili ng isa, dalawa, tatlo, o kaya pumakyaw niyan dahil napakarami pong stock dito sa Garnica Surplus Store, mga boss. Pati po yung mga side mirror, ayan, napakarami rin po. Oh. Ayan oh. Ayan pa oh.
Ayan nga pala mga boss. So sa mga naghanap ng magandang klaseng payong na yan. Ayan oh, yayamanin na yan. Available yan dito sa Garnica Surplus Store mga boss at mabibili nyo sa murang halaga mga bossing. Iba-ibang kulay po yan at iba-ibang size. Kita nyo naman. May kulay red po. Ayan oh. Ah. So mayroon po nga 1, 2, 1, 5, 1, 8. Depende po sa size mga boss. So punta na lang po kayo rito sa Garnica Surplus Store. Located in Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan mga bossing. Beside Caltex Gasoline Station lang po ito. Napakarami po nilang pinapak. Kasi po pwede po COD dito sa Garnica Surplus Store. Pwedeng pwede po ang COD. So kahit nasan man po kayong parte ng ating bansa mga bossing. So pwedeng pwede kayong umorder. Kung nasa Mindanao man kayo, nasa Visayas, pwede po kayong umorder. Dahil pwede po ang COD dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Ayan yung mga order ng ating mga customer. Ayan, so i-deliver na lang yan mga boss. So pwede rin po kayong mag-order. PM lang po kayo sa Garnica Surplus Store mga boss. Oh, ayan mga bossing. So dito po sa Garnica Surplus Store mga boss, napakaraming mga payong oh. Ito yung mga yayamanin payong na nakita nyong display doon. So po pwede po kayong mag-wholesale nito, then pwede rin po kayong bumili pa isa-isa, dalawa, tatlo, depende sa kailangan nyo mga boss. So maganda po ito mga bossing, makapal, at bukod sa makapal, adjustable po siya, nabababa, natataas. At napakalaki po niyan mga bossing, yung na-video natin doon kanina sa kabila. Ito po yun, marami silang stock. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store. Located in MacArthur Highway, Marilao, Bulacan mga boss. Ayan oh, napakaraming mga payong na mga yayamanin mga bossing. At ang maganda dyan, bagsak presyo yan mga boss. Ayun oh. Bagsak presyo lang po yan dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Ayan oh, may mga maliliit, may mga malalaki. Makapal po yan mga boss.